Hey guys, bili kami ng Mango Royal. Ano?
Ano flavor? Ang Mango Royal
Cookies and cream.
Ano na lang, Oreo. Oreo? Ang Oreo.
Malamig pala dito.
ninety yung strawberry. Oreo na lang, Oreo.
Oreo na lang.
Ah?
Puro ano, yellow. Ayun, nasa kabila.
Ah?
Mango juice yun, bunso.
Mango juice yun. Oreo na lang, Oreo.
Ano yung puti at tapos yellow?
Oreo na.
Ah?
Ayun.
Also, mango mix. Mango mix.
Tanong mo sa kanya.
Ah?
Nasa likod.
Alin?
Ayun.
Alin? Ito.
Mango Graham.
Ay, yung yellow tapos yung ano?
Ay, masarap yun. Ano na lang, Oreo na lang, dalawa.
Mango Oreo nga ya. Mango Royal lang yung nandong isa.
Ayun nga, is ninety yun.
Oo.
Yung ano na lang, yung Oreo tsaka mango mix. Ha? Dalawang ano, dalawang grande, isang mango mix, isang Oreo.
Ang dami nagkakainan dito. Bigyan mo na yan kay Daddy para makuha na niya.